Kuya, alam mo namang ayoko pa ng ganun. Tsaka kapag hindi ko type, ginoghost ko agad.
Ako.
Tsaka pwede naman ikaw na lang yung mahalin ko. Hindi mo naman ako sasaktan, di ba?
<laughs>
Saan ka naman napulot ng kuya ko? Yung mukha mo, mukhang peperahan mo lang siya eh.
What? Anong ibig mo sabihin? I have my own company. Tsaka, anong makukuha ko sa kuya mo? Eh, sa akin nga siya nagtatrabaho.
Pagod yung trabaho, grabe.
Kuya, andyan ka na pala.
Hello.
Sakto, nagtitimpla ako ng kape. Pagtimpla muna kita.
Uy, sige. Dating timplada mo, please. Pagod tong araw na to.
Okay. Ang pagod ka, kuya.
Oo.
Gusto mo, masahihin muna kita.
Ush. Grabe ka talaga. Eh, alam mo, dyan ako bilib na bilib sa'yo. Kuwang-kuha mo talaga yung timplada eh. So, simula nung nawala si mama tsaka si papa, ikaw na nag-alaga sa akin kahit na stepbrother mo ako. Maraming salamat ha.
Ay, naku, kuya. Nagsisente ka na naman dyan.
<laughs> Ito na lang. Huwag na huwag mo akong <laughs> sasanayin. Sarap mo magtimpla ng kape. Napaka maalaga. Maalaga mo pa. Binabalaan kita, baka hindi ka magka-boyfriend yan, ha?
Kuya, alam mo namang ayoko pa ng ganun. Tsaka kapag hindi ko type, ginoghost ko agad.
Naku.
Tsaka pwede naman ikaw na lang yung mahalin ko. Hindi mo naman ako sasaktan, di ba?
<laughs> Anong pinagsasabi mo dyan, Eya? Mahal kita bilang kuya mo. Okay? Tsaka, yung sinabi mo kanina, na-experience ko rin yun eh. Kapag feeling ko, hindi na ako ganun kapogi sa mata ng mga kachat ko, ginoghost na rin nila ako. Ayaw nga pala, naipapakilala ko sa'yo si Ella na nakaka-chat ko, nakamit ko na rin, pero mas gusto kong makilala mo para makilatis mo na rin. Ha?
Hindi ka ba nagsasawa, kuya? Lahat na lang ginoghost ka.
Okay lang yun. More chances of winning. Tsaka, sige, ganito na lang ha. Mauna ka na sa loob, magpahinga ka na. Ako na bahala dito, ako na magliligpit, ha? Maraming salamat ulit sa kape.
Okay.
Sarap talaga. Kunting vanilla.
Uy, Eya! Dinaan kita siomai. Alam ko, paborito mo yung dim sum, di ba?
Ah, ako din, dala ko yung favorite mo miso soup. Sabi mo kasi skin routine mo to.
Anong ginagawa niyo dito?
Ako, gusto kita makita. Ewan ko na nandito sa gagon to.
Ako rin, gusto ko rin malaman sinong may mas chance sa amin ni Ian.
Para kayong mga bata. Ba't di na lang kaya kayo mag-Jack and Poy dalawa?
Aba, pwede din! Well, ako, ready naman ako sa kahit na challenge eh.
Ako din, ay kung ano man magiging decision mo, dito lang ako.
Tiri.
Parang mas exciting pa to sa date namin dalawa ni Ella. Sino yung dalawa ngayon, kapatid?
Ah, kuya, wala yung mga yan. Dumaan lang dito yung dalawang kumag na yan. Magsialis na nga kayo! Sabi ko nang wala akong gusto sa inyo pareho eh.
Sabi ko sa'yo, di ba? Yan yung dahilan kung bakit single yung kapatid ko. Eh, napakasuplada. Kagad ng babae, suplada.
Ah, so you're Ea. I heard so many things about you. Mahal na mahal mo talaga yung kuya mo, no?
Babe, saglit lang ah. Ea, ikaw muna bahala. Dumating na yung delivery ng pagkain natin. Kukunin ko lang ah. Babe, sama ka muna kay Ella. Teka lang, excuse me.
Tara, pasok ka. Saan ka naman napulot ng kuya ko? Yung mukha mo, mukhang peperahan mo lang siya eh.
What? Anong ibig mo sabihin? I have my own company. Tsaka, ano makukuha ko sa kuya mo? Eh, sa akin nga siya nagtatrabaho.
Oh, talaga? Mahal mo ba talaga yung kuya ko? Kaya mo bang tanggapin na sila siya? Alam mo bang dati ang bakla at nagmo-move on lang yan siya ngayon sa ex ng macho dancer? Ganyan ka na ba kadesperada para pumatol sa lalaki hindi naman sigurado sa sarili niya? Ah, kuya. Kuya, si Ella kung ano-ano yung sinasabi tungkol sa'yo.
Ea, tama na. Narinig ko lahat. Kaya pala lahat ng mga babaeng dinadala ko rito sa bahay, hindi na ako minimessage, ginoghost na ako. Ganyan pala ginagawa mo, sinisiraan mo ko. Si Ella, theater student siya, nanghingi ako ng tulong sa kanya. Tapos ganyan yung mga maririnig ko.
Kuya, let me explain.
Wala ka nang mai-explain eh. Ang hindi ko lang talaga maintindihan. Oy, may kasalanan ba ako sa'yo? May problema ba tayo? Bakit mo ako sinisiraan ng ganyan?
Sige na, oo na. Ako na may gawa lahat ng nun. Sinisiraan kita sa mga babaeng dinadala mo dito. Kasi gusto ko sa akin ka lang eh. Kuya, matagal na kitang mahal. Simula pa lang nung bata pa tayo. Ang hindi ko lang matanggap, bakit hindi mo rin ako kayang mahalin? Bakit hindi na lang tayo yung magmahalan para hindi tayo magkasakitan pareho?
Eh, narinig mo ba yung sarili mo? Kapatid mo ko. Oo, mahal kita, pero bilang kapatid, yun lang yun.
Pero hindi naman tayo magkadugo!
Yeah, siguro mas maganda lang na umalis ako dito. Hindi na, wala na sa katinuan yung pag-iisip mo. Ano ba? Kapatid mo ko! Tara na, Ella.
Kuya.
Kuya, alam mo namang ayoko pa ng ganun. Tsaka kapag hindi ko type, ginoghost ko agad.
Ako.
Tsaka pwede naman ikaw na lang yung mahalin ko. Hindi mo naman ako sasaktan, di ba?
<laughs> Ano pinagsasabi mo? Mahal kita as your younger putang na. Invento na nga lang. <laughs> Saba, saba. Yung... Yan.
Bakit ganun? Ano ba? Ano talaga sila? Ano talaga sila?
Isang mabait tsaka isang bad boy.
Sa harap ako?
Lalapit ka.
Lalapit ako? Anong ginagawa niyo dito? Gago, ang ingay.
Yeah, dito ka na, brother. Harap ka na lang dyan.
Sige, sige.
Yan, yan.
Okay.
Alam niyo naman wala akong gusto sa inyo pareho eh.
Parang exciting yung nangyayari rito ah.
Hindi, last ano na yun.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Okay, tama na.
Sorry.
Papakilala mo na si ano.
Ah, papakilala ko lang siya.
Okay, oh. Okay, tama na. Kaya ganyan.
Ah, sige, sige.
Okay, tama na kung gano'n.
Sige.
Sige, saglit lang, saglit.
Tara, pasok ka.
Kaya tumitingin ko sa camera eh.
Tumitingin ba? Oo, talaga? Mahal mo ba talaga yung kuya ko? Kaya mo bang tanggapin na sila siya? Alam mo bang dating bakla yan? Tapos nagmo-move on na lang siya. Lang siya, bobo.
<laughs> Lang siya.
Hindi. Ano bang dating bakla yan? Niya.
Eh, ano ba? Ano pinagsasabi mo? Narinig ko na lahat.
Kuya, si Ella kasi, kung ano-ano yung sinasabi niya tungkol sa'yo.
Tumigil ka na. Ako yung... Ah, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Parang tatawa na ako dito kasi ano, alam ko na eh.
Hi fam! Shoutout sa inyo lahat!
Pabida na naman.
May nanalo na, ginalingan.
Pabida, pabida, pabida.
Ginalingan, nag-practice.
Hmm? Oh, Pikachu na galit. Oh, Pikachu na galit. Ang pangit! Hindi. Ang sabi ko, Pikachu na galit, hindi Pikachu na pangit.
Pikachu na galit. Ikaw, ganun. Galit, galit.
Grabe, sabi nila
Dali!
Oh, Pikachu na galit.
Dali! Ganun.
<laughs> Layo-layo ka na. Oh, isa pa, isa pa. Pikachu na galit ah. 1, 2.
Galit ah, galit, galit.
Oh, Pikachu na galit, Pikachu na galit. Yan. Oh, Pikachu, ano, ito naman, Pikachu na pangit.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.